So ayan, oh, nag-aani na sila ng pichay dito. So ayan, ganyan pala yung pag-ani. Parang ang bilis ni tatay mag-ani ah.
Sanay lang, boss.
Sanay na talaga yan.
Mm-hmm.
Kumbaga sa ano, ayan, ganyan ang pag-ani ng
Hirap na talagang ano, hanap buhay.
pichay. Yan, ang hanap buhay nila. Ano na po yan, Nay? May buyer na po yan. Ah, so pin- antay na lang yan, pinipick up, pipick up na.
Oo.
So ang ganda ng tubo nitong mga pitsay, oh. Yan ang masarap gisahin.
Mm.
Per bundle na po yung bili nila niya, Nay.
Oo.
Hmm. Masarap kaya. Ma- makabili nga ako mamaya.
Kung ka ng panggulay ng tay.
Oo.
Pagkuha ka lang, boss. Gulay lang.
Ayan, ang sarap naman itong pitsay na to. Ganyan pala yung pag ano niyan. Sanay na si nanay magano. Ay, iniiwan na yung pinaka puno.
Oh, yung yung medyo may dilaw-dilaw na hindi na sinasama.
Oo, iniiwan na. Yan. So ganyan mag-harvest ng ano, ng pitsay. Ang sipag nyo rin magtanim nito, ah.
Oo, kahit gabi nagtatanim kami.
Oo.
Alauna ng gabi kami nagtatanim.
Hanggang alauna po ng gabi.
Mm-hmm.
O ganun po talaga katyaga kayo nito, ano? Itong pitsay na to dito sa lugar ng ano, Santa Maria, Bulacan. Ano ba ito? Barangay kay Bay, ano, kay Banban?
Macaiban.
Macaiban, Barangay Macaiban, Santa Maria, Bulacan.
Santa Maria.
So ayan po yung pitsay, oh. Ayan guys, oh, pag order kayo ng pitsay, punta kayo dito. Lahat ng mga gustong bumili ng mga sariwang pitsay.
Mm-hmm.
At saka mga, ano ba yung mustasa, ano?
Mustasa.
Dito lang matatagpuan to. Ayan oh, ang ganda ng taniman nila rito. Linis. Talaga makita mo lang talaga rito pitsay tsaka yung mga mustasa. Ano po yung sa kabila? Parang mga sibuyas po.
Kalabasa.
Ah, kalabasa.
May kalabasa dyan.
Hmm. So yan ang ano. Ah, cutter blade. Cutter blade yan tay.
Mm-hmm.
So, may ano ako. May isang box ako na cutter blade. Baka gusto nyo.
<laughs>
Oh, hindi nga po. Meron ako dun sa motor. Ibigay ko sa inyo mamaya para magamit nyo.
Salamat, boss.
Hmm, isang box pa yun eh.
Ayan. Sarap naman itong pichay na to.
Dala ko mamaya, boss.
Sarap gisahin yan.
Kumakain ka boss ng mustasa?
Ah, paano pong luto niyan? Parang pichay din po yan?
Sarap yan, boss, sa manok.
Ah, sa manok?
Sampalukan may manok dito sa Santa Maria.
Ah.
Sa gabi.
Sarap niya. Mas masarap pa kaya sa pizza eh.
Oo.
Mga sinig maya-maya.
Mm-mm. Pero para sa akin itong init parang ano ah, yung gamot lang to, hindi siya sobrang init eh. Si tatay naman sa kabila. Nakakita din ako ng uma- nag-aani nito. Ayan, hindi pala talaga lahat na ano, ah, tatabasin yung pinaka puno niya.
Oo. Kinukuha lang boss yung manang medyo maganda dami.
Mm.
Maganda tinatanggal dami niya.
Ayun. Tapos kakalay-kayin po ulit to, bubungkalin.
Hmm. Hmm. Sarap.
Oo. Makakabili nga ako nito mamaya. Parang gusto ko tuloy kumain eh.
Dala ko na lang boss. Huwag ka nang bumili.
Gisahin lang tayo, no?
Mm-hmm.
Pagkatapos pa yun, meron pa po kayong anihin pa.
Dami-dami pa po.
Ah, oo nga pala. Halos lahat po pala yan, ano?
thirty-five hundred ko, boss.
Ah, ganun. So, kaninong tanim po yan, tay?
Dito sa
Ay, nagpa-plastic. Ah, so siya ang nagtanim niyan.
Ayun po yung dalaga namin.
<laughs> Oo nga, no? Si kuya pala ang nagtanim niyan. So, ayan yung pichay. Dadalhin niyo ngayon sa palengke.
Lipat ka pinlang ito dito.
Ha?
Lipat ka pinlang ito mamaya.
Ah, pipick upin na rin.
Yung silang pumikit yung kuha.
So, ayan. Ang tanim na pichay. Si tatay talagang bihasa na sa pagpitas niya na.
Yan, yan, yan. May inspirasyon yan eh.
Oh, may inspirasyon. Kaya pala si tatay tahimik lang. Oo. Ah, hindi ka naman tayo nag-i-emote, no? Ah, talagang ano, seryoso ka lang talaga sa iyong ginagawa. Sa sipag ni tatay. Ilan taon, ilan taon na kayo, tay?
fifty-five na.
Ah, fifty-five na. Malapit na sa ano, seniority. So, pag nag-senior, may pensyon na. So, ayan, oh, nakikita yung mga puno ng ano na yan. Ayan, ang, ang sarap naman yan. Ayan, oh, ang linis ng pitsay na yan. Ayan, oh. Ayan, ang ganda ng tanim. Cutter blade pala yung ginagamit dyan. Kaya sakto yung cutter blade, <laughs> may dala ako isang box. <laughs> Bibigay, bibigay ko dito sa mga namimitas ng ano. Ayan, pitsay. Sa lubungan pala. Si tat, bakit nalata ko kayo, te? Dapat sa lubungan tag-isa. Naging dalawa kayo dyan. Si tatay mag-isa. Walang kasalubong.
Mas mabilis kasi yan eh.
Ah, mas mabilis pala si tatay.
Oo. Kayang-kaya niya mag-isa yan. <laughs> Kulang pa yan yan ah.
<laughs> Kaya pala. Si, ah,
Veterano na yan eh.
Oo.
veterano na si tatay. Kumbaga sa ano, sa mga driver, driver's license, professional na.
Mm-mm.
Yun lang, kaya pala.
Oh, student pa lang.
Nahal- nahalata ako eh. Tatlo versus isa eh.
Sa isang plat kasi po, sa isang plat kasi sir, dalawa.
Ah, ganon. Ang bilis ni tatay nga eh.
Oh, grabe yan. Ano yan eh. <laughs> Professional yan eh.
Oo. So, ayan, oh, pitsay.
Oh, student permit pa lang meron ako.
Yan, ganun talaga kabilis. Ang lalaki na ng dahon eh. No? Si kuya naman ang nagpa-plastic. Ang bilis ni tatay mag ano, magpitas. Ayan, oh.
Hindi naman po inaabot ng baha dito, tay.
Pagka bahaan na talaga.
Ay, inaabot din pag sobrang lakas ng ulan. Ah, paano yung kung may tanim, di wash out siya?
Pagka bahaan eh, wala naman tanim ko.
Ah, pag tagbaha, di kayo nag-ano nagtatanim.
Mga ano lang kulay.
Hmm.
Masitaw, mais.
Hello, Don. Ay. Adan.
Dose.
Ano pa naman yan? Pag, pag naiinip, kahit hindi pa kumpleto.
Alis na.
Ayos na.
Naiiwan na.
Ganun nga yan. Pag sinabi alas tres niya, kailangan alas dos. Tapos ka na dyan. Oo, nakaraan kami ganun. Ginahon kami ng ito. eighteen bar, gali kami ganun. Ng bagong taon. Hindi kumuha sa amin eh. Sabi, alas tres daw. Wala pa alas tres na ganun.
Sila yung ano, nagpipitas, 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 alas onse pa lang eh.
Oo. Pag yan ako buwan.
So meron akong nakita sa na yun. Uy, ayan. Nagtago na si Prag tuloy. Yan, tapos na dito. Yun. Apat versus isa. Ah, tatlo versus isa. So dun pati.
Sabihin mo sa gitna, nagpipitas pa, hindi pa ako tapos. At magpitas pa tayo mustasa muna. Meron, ito lang.
Hmm, mustasa, isa lang. Mabilis na naman yung mustasa, malalaki yun eh.
Hindi, bawasan yan.
Hmm?
Babawasan.
Babawasan ng dahon?
Hmm. Pag Novaliches naman, okay lang naman sa kanila.
Kahit malalaki? Pwede ba itong ipakain sa baboy? Oo. Yung ano nito, yung dahon?
Hmm. Gusto gusto ng baboy ito.
Yung masarap talaga pang baboy na ito na sila.
Oh, ay, kanal pala ito. <laughs>
Kanal din dyan lang sa ano ng tubig.
Kahit sa ano, ang ganda ng kulay talaga ng ano, dahon.
Kailangan kung sinabat natin.
Yan, mga nag-aani ng ano, pechay.
Oo, may tao sa tindahan. Tao doon, doon yung manugang ko.
Pati yung kabila, ate, petsayan din ano.
Oo, sir.
So, halos ano, talagang ito yung hanap buhay dito, no.
Uh-huh.
Pagtatanim ng pechay at saka ano,
Tapos ng peche na to, tanim naman namin mga sitaw, talbos,
Nag-uupa lang kami dito, sir.
su sitaw at saka talbos.
talbos, kangkong, mais.
Ano po to ito ritong government property pa po ito?
Na, inuupahan namin to, sir.
Nanguupa kami dito. twenty mil.
O private property po?
Mm-hmm.
Hmm, ganun.
Inupa namin twenty mil isang taon.
So, ang may-ari pa po nito, ano, nakikita nyo naman po.
Mm-hmm.
Andiyan, tama.
Diyan lang sa malapit.
Yan din na sa akin dyan. Kaya una namin pinagsangan namin doon. Simula doon.
Hmm.
Mm-hmm. Eh, kaya.
So kailangan masipag ka lang talaga din, ano?
Sir, kung hindi ka matyaga dito, sir, hindi ka matagal yan.
Oo. Ilang taon nyo na itong ginagawa na dito?
Ilang taon na kayo dito?
Tagal na to, sir.
Ah, sampung taon. Hindi lang.
Bigit na, mga, mga ano na kami dito, yung ano ko eh, apo ko, ano eh. Ano ano eh, ano yan.
Forty na.
Ah, so dekada na rin talaga pala, no?
Mm-hmm. Tagal ko na itong hawak.
Oo. So, sipag nyo, ha? Katapos ng pichay, di mga ano naman, mais
Mais.
Ikaw,
tsaka sitaw.
Sitaw.
talbos,
Oo. Mga talong ganyan, no?
mm okra.
Pero sa tingin ko na yan, talong madaling mamunga dito, ano?
Oo.
Ang mga okra.
Oo, okra.
May okra dyan siya, oh.
Oo, ayun nga po. Papaya, pwede kayo nagtatanim dito.
Ayun po, sir. Ano kasi, sir, pagka papaya, binabaha ko, sir, lahat to.
Ano, sir?
Yung papayang mga mababa pa lang bubunga na.
Sayang.
Ayun, may tanim siya.
Oo, sayang lang. Mga talong, hindi ay talong ay inaabot sa bunga eh. Inaabot pa.
Oo.
Talong namin, binaha. Ang dami, punong-punong mais na talong.
Sayang, no?
Unanod talaga.
Wala talagang napakinabangan, tay.
Wala.
Wala, sir. Bagyo yun, isinanod lahat ng gamit namin sa pechay.
Dito. Wash out po talaga.
Wash out.
Grass cutter, pang pati lahat na.
Pag ano po, hindi kayo bini, pag gano'n yung mga pananim nyo, hindi kayo binibigyan ng government ng ano, ng libre pag once na wash out po yung mga pananim.
Dito na.
Yung iba, depende.
Nagbibigay po sa mga city.
Oo, mga city hall. Kasi ano po yan sa kanila, di ba required po yan? Na magbibigay sila ng mga buto
Oo, mga buto.
Ah, ah.
mm, para pantanim nyo, panghanap buhay.
Mm-mm. Binibigyan. Binibigyan.
Pero tanong ko, paano po, paano po yung buto ng ano nito, pitsay? Namumunga po to ng buto?
Hmm, no, mga to.
Ah, ganun. Hindi ko pa nakikita kasi yung bubunga ng buto ito eh.
Namumulaklak din.
Ah, namumulaklak din. Kung baga sa ano, kung gusto mo lang magpabinhi.
Oo.
Ah, nasubukan nyo na, tay?
Hindi pa naman.
Hindi pa no.
Eh, ano, sir, pag ano, namumulaklak yan, kaya lang, pag may namumulaklak sa siyempre, ano namin, hindi namin pa tutuloy yung bunga niya.
Pag ano, namumulaklak to.
Ah, ganun.
Hindi na, hindi naman kasi yung tinatanggal na namin pag namumulaklak na.
Tinatanggal namin.
Yung pitsay.
Oo.
Kasi yun ang buto na ano, na ano, no, pangtanim na sana, no?
Mm-mm. Di pa namin nasubukan itanim yung bunga nitong direkta dito kasi talagang ano namin, bumibili talaga kami ng buto eh.
Oo.
Alas tres. Alas singko, alas.
Babla alas dos dito kasi.
<laughs>
Kailan na? Sampu na lang. Siyam na lang. Mag-aalas kwatro pa lang naman ah.
fourteen.
Siyam na lang pala. Siyam na lang, siyam na lang. Panlima natin.
Siyam na lang.
Ihintay yan.
Siyam na lang ha.
Pumunta na siya rito. Pero makalakihan to eh. Nakikita lang.